Ang mabuting balita mula sa langit sa araw na ito. Dakilang kapistahan ng tatlong persona sa isang Diyos. Alleluia, Alleluia! Dakila ang Amang Mahal, Anak, Espiritung Banal, noon, ngayon, kailan paman. Alleluia, Alleluia! Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Marami pa akong sasabihin sa inyo, ngunit hindi pa ninyo kayang unawain ngayon. Pagdating ng Espiritu ng Katotohanan, tutulungan niya kayo upang maunawaan ninyo ang buong katotohanan. Sapagkat magsasalita siya hindi sa ganang kanyang sarili. Sasabihin niya sa inyo ang kanyang narinig at ipapahayag ang mga bagay na darating. Pararangalan niya ako sapagkat sa akin magmumula ang ipapahayag niya sa inyo. Ang lahat ng sa Ama ay akin. Kaya ko sinasabing sa akin magmumula ang ipapahayag niya sa inyo." Ito ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Papuri sa Diyos.